Ayoko.
Hanapin mo si E J, anong, anong, at sino bang gusto mo kasama mga caroling?
Sila Ate Butchoy, ay si Kuya Jin, pati si siya, pati si Shang, si E J, pa, ay si, si Ate Jaja, pati si Thea, pati si, ano, Airplane.
Eh, ano naman ang alam mong kanta? Anong sasabihin mo pagdating sa bahay?
Halika, mga Christmas tayo sa mga bahay.
O, pagdating mo sa bahay, anong sasabihin mo? Mabuhay ang may bahay.
May buhay ay may bahay.
O, tapos kanta ka na.
Gusto ko doon, sasabihin ko
Dito muna, sample lang muna sa bahay. Sige na, kanta ka na. Ano alam mong kanta? Ha? Bebe, ano alam mong kanta? Kumanta ka na muna. Merry Christmas.
Merry Christmas ang aming bahay. Pag-ibig.
Pag siyang naghari,
Pagsingari. Araw.
araw-araw ay magiging Paskong lagi.
Araw-araw mag Halloween.
Anong mag-Halloween?
Ano niya? Ha?
Araw-araw ay magiging Paskong lagi.
I,
Ang sanhi po ng pagparito, hihingi po ng aginaldo.
O, O, Do,
Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't ako'y namamasko.
O, to,
O, sabihin mo namamasko po.
Pasko, Pasko, Pasko na naman uli. At pag-ibig kung saan-saan. Ubos, ubos, handa na naman uli. Pag agigin and we. Ubos, ubos, handa na naman uli.
Mali naman yung baby.
Hindi ako naman.
Hindi ka naman marunong kumanta. Pa, paano ka mangangaroling?
Hindi ako naman.
Eh, di ba sabi ko nga sa'yo mag-computer ka, tingnan mo yung mga kanta doon na pamasko, tas gayahin mo.
Ayoko.
Eh, wala magsasama sa'yo pagka hindi ka marunong. Paano ka kakanta? Hindi ka bibigyan.
Ano na? Pumasok ka na kaya dito? Hindi ka naman marunong kumanta. Mag-aral ka munang kumanta. Eh, paano ka nga nila isasama? Hindi ka naman marunong. Ano na lang, yung ano, yung sa T V.
Ano yun?
Thank you, thank you, ang babait ninyo. Kaya ngayong Pasko.
Pasko! Magkailangan ka na!
Ikaw nga, sige nga.
Kaya ngayong Pasko, ang blessing ay kayo. Thank you, thank you, ang mabait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessing ay kayo. Thank you, thank you, ang mabait ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessing ay kayo. Thank you, thank you, ang babait ninyo.
Patawad muna.
Pata. Ano yung patawad?
Tawad muna, wala muna akong ibibigay.
Patawad muna po.
Pag sinabing patawad, bebe, magte-thank you ka pa rin. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po sa patawad.
Thank you po sa patawad. Bigyan mo na ako bilis.
Tawad nga eh, ba't kita bibigyan?
Patawad.
Patawad muna.
Patawad muna po.
Oh. Paalam na, bye-bye.
Hmm.
Eh, paalam na eh. Tapos ka na kumanta eh.
Hmm, yung ano eh, bibigyan mo na ako eh.
Ay, bibigyan ba kita? Eh, di ba sabi ko nga patawad muna? Ay, ano bang gusto mo? Candy tsaka pera? Lo, bibi, binabagyo na sa labas. Magkano ba ang ibibigay ko sa'yo? Magkano ibibigay ko sa'yo? Two pwede na. Two tsaka candy. Eh, magkano?
Five, pati tat, tatlong one, tatlong one.
O, hindi na yun. Five, three na lang yun.
Yung gusto ko yung five, pati yung
May five na, tas may tatlong one pa. Magkano yun lahat? Five tsaka three.
five, taka three, eight.
Eight lahat? Grabe naman. Ang mahal naman ng kanta mo.
<laughs>
Eight pesos. O, sige na. Ay, nako.